Good morning mga paps! Welcome back po sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. Ayan, magandang magandang umaga, Marilaque. So, Sabado ngayon. Nagkayayaan yung Team Alaws Arep na umakyat dito sa Marilaque ngayon. Pero manukan lang naman kami. Ah, ilang motor lang din kami. Ah, ito yung nasa unahan natin, si Boss A J, kasama si Ann. Ayan. Tapos nasa likuran natin si Ismo. Ayan, si Ismo. Si Ranran. Ayan. Tapos sino yung nasa likuran natin? Ah, si Moski at saka si Toan. Ayan yung mga kasama natin ngayon na umakyat dito sa Marilaque. Ah, nagkakainuman lang kami sa tambayan kasi kagabi, tapos nagkayaya na umakyat nga dito sa Marilaque. Breakfast ride lang daw. So, balak namin magmanukan lang. Kape-kape lang doon, medyo kuha-kuha ng video. Ang mga tingnan natin kung may mga naglalaro-laro. Yan, tapos baba na rin. So, medyo umambon-ambon dito sa taas. Kaya chill-chill lang tayo dito. Kasi medyo madulas yung daan. Yung dalawa nasa likuran, si Moski tsaka si Toan. Ayan, si Moski, si Toan. Ayan. So, ayan, kompleto na kami. two, four, six na motor kami. Kuha-kuha lang tayo. Yun, ang ganda mga paps. Ganda. Puro ulap. Medyo mababa pa yung ulap nang dumating tayo dito. Oras pa lang, six fifty-eight. Yan. Kaya alas siyete pa lang mga paps. Ganda tingnan pag uh, ganito yung biyahe, oh. Yung chill lang, tas sabay-sabay lang ngayong liligo dito. Kurbadang ganyan, oh. Yan, oh. Wow, sarap tingnan. <laughs> Devil's Corner tayo mga paps. Lapit na tayo sa Manukan. Dito madalas na checkpoint H P G. Minsan L T O. Ayan, dito sila madalas.
Tsaka yung kaninang dinaanan natin na kubo. Yan. Tapos syempre, pumuntahan natin ang Manukan. Feeling ko medyo marami ng tao ngayon sa Manukan. Kasi alas siyete na eh. Medyo late na rin kami nakaalis, alas sais na rin. Kasi mga <laughs> lasing nga. <laughs> Mga nakainom. <laughs> Eh, G C kasi kami, nakita ko si G C. Usapan namin, alas singko kami aalis. Pagtingin ko sa G C, mga walang nag-message. Sabi ko, mga tulog pa yata. Kaya, pinag-message ko na sila. Eto, sakto naman, nagsagutan naman sila. Kaya, natuloy din. Eh, akala ko nga, hindi matutuloy. Tsaka medyo maambon-ambon din kasi kanina. Nung umalis kami. Chill-chill ride lang si Boss Tol yun, ah. Hindi, ano, ah, hindi nagbobomba. <laughs> Ah, okay lang. Tama lang yung ganitong takbo. Kasi medyo maano rin naman yung daan eh. Ay puta. Eto na, maano ka na kami mga paps. Tambay-tambay lang muna kami dito. Kopi-kopi lang. Kopi-kopi, yan, taho. Kung sino yung mga gusto magtaho. Uh, dito muna tayo. Sa mga kasama natin ngayon na mag-ride mga paps, syempre tayo, G B R two fifty Explorer. Ayan. Si Red. N-Rouser one fifty, N S one fifty, Bostoan, Bostoan, Yamaha Gear, Sismo, ayan si Richmond, Aerox, si Moski, Click one sixty, si Ranran, tsaka Aerox din, si A J, ang kasianan. So, andito muna tayo ngayon sa Manukan mga paps. Medyo kape-kape lang daw muna kami dito. Then tingin-tingin tayo na medyo may mga nagbababangking dito. Medyo behave ngayon si Boss Toan, hindi nagbobobomba. <laughs> Hindi nagrarat-rat. Behave ba siya ngayon? Ewan ko lang mamaya kung pauwi na kami. So, paano mga paps, update ko na lang kayo maya-maya.
Parang unti lang kasi yata. Putol pa eh. Putol pa.
Ang sabi nakatambay sa may pagbubusan ba?
Hindi, ganito ng oras. Dami ng tambay rito eh, no?
Lang yung ano, gasgas oh. Okay, hindi nga nabutas yung seat eh.
Gasgas nga lang yun na gano'n.
Gasgas lang.
Pumalo lang yun sa may ano, ilalim ng tubig.
Kaso nga lang, pag-shoot niyang ganon, siyempre kumalang sila sa ilalim ng ng S U V.
Baka nagulungan yun eh. Baka nagulungan pa yun.
Ayun na nagpahamak dun yung S U V, picture-picture kasi bagal, umovertake tuloy yung truck.
Pero ano na din yung truck eh.
Pero pero kung hindi nag pero kung hindi nag-overtake yung truck doon, hindi hindi siya hindi siya magkakalat doon.
Pasok lang siya doon. Kaso lugi pa din siya. Wala siya sa lane niya eh.
Kasi sabi nung kasama niya,
Maaga pa eh.
sabi nung kasama niya naka-big bike, yung naka-Ducati, pinilit pa daw hiniga ni Simon eh. Binigyan pa daw eh.
Iniwas pa sana.
Oo, oh, hindi, hiniga.
Tangina, magsyota pa naman.
Dito na O D, no? Alam ko,
Bago yung kasalubong, no? Oo, no?
Yung pangit ito, kasama pa yung mga bata, eh, no?
Kasi pag ano, walang mga kasamang bata yun.
Oo, kawawa yun. O kaya pagka nag, may kasama kang bata, doon ka dumaan sa kabila. Ano? Ano? Iyo lang, eh, no? Natulid, whoopie. <laughs>
Kaya yung nakatulog yun, pag sumemplang, tupak-tupak. Ito, hataw ka dito, hindi ka nakasure.
Ba, tangina, oh, nag-overshoot yung ano. <laughs> Tangina, kotse na, nag-overshoot pa.
Puman talaga yun. Parating kami.
Saan?
Oh, meron, no? Sa Pala Alto, meron eh.
Ano?
Eh, ano yun eh. Isa lang naman ang sa corner na ano, na
Para mga bata yun eh.
Pala Alto na rin yun.
Ano, Fairview na.
Ay, naligawan. Kala ko, sampalok eh. Oo, oh, doon sila nagtatambahay eh.
Para din ang bowling.
Corner na naman. Dati, bu- nagbabiyahe kami two thousand seven dito, wala kang makikita motor eh.
Puro bike lang, no?
Bike lang, saka big bike. Saka ano pa, tuwing Sunday.
Yung pumunta tayo kay Totoy doon, yung nakita natin yung ano.
Yun.
Ang dapat ko na area. Sa init dito si Arthur.
Sabi ko muna, nasa Ako, J P ko, gagi ito eh. Ano mo dating smoker niya yun?
Si?
Pinaso.
Pero na lang ito. P J na nakalagay, no?
Oo, oh, P B J. O tinira siya ng Basilio. Ito, ito, yung group-group na to. Remove ng mga balasu balasubas to. <laughs> Sabi ni Mano ni Maso, ewan ko naman kung talagang totoo yun.
Ba siya kung yun, tinamaan niya.
Wala akong Pangit ang rupot niya. Oo, oh, kompleto yan. May P H D yan eh. Kaya nakakagawa ng kung ano-ano, may mga pinag-P L C D. Kaso nga lang, wala siyang utang na loob sa P H D.
Eh, nagpalibre sa kanya eh.
Oo, eh. Nakakapili na siya nito eh. Di Corby. Baka man nila, naka-short pa. Sarado, Tocino yun. Ay, four hundred yata yun eh.
Hindi na meron tayo ito.
Ay, hindi ko nakita.
Pagilid namin ni Kay A J, tumigil siya ng
Tara.
Saan banda? Sige. Hindi ka nga siya kasi to. Kala ko, nandito lang tayo.
Ako nga din, kala ko nandito, kanya ng pagod. Ito naman sampalo.
Kala mo hanggang Sampaloc, eh pala, papagat ka lang Sampaloc. Ha?
Hindi, kala ko hanggang dito lang tayo. Ano, ano, si Web.
Moto. Ay, hindi, ano lang yan.
Ha?
two fifty lang.
four hundred yun, di ba?
three fifty yun. Yung four hundred, ano eh.
Pero parang ano eh, no? Ganda eh, no?
Okay na rin yun.
Okay na yun. Two cylinder.
Ganun yung motor ng kaklase ko sa natawa ko ng tawad, parang sa tao. Second hand niya binili. Kaya doon na lang tayo kumain sa ano.
Kaya.
Tanga si Diwata yan. Putang ina, naka ano, naka... Yan, yung Honda. Goldwing.
Baka si Norvin yun.
Na mga paps, na kami ngayon, B N K. Ito ang mga Team Alaws Arep. Ayan.
Pagpag. Eh.
So kanina kasi nasa Manukan lang kami. Kaso nagkaya na dito na lang daw kumain.
Ano mo na rito? Nagaling ka na rin.
Yan.
Kaya nga.
B N K.
So, masyado kang ano.
Pag-serve mo naman siguro.
So pare-parehas naman kami ng in-order.
Tangina, mahirap pa gamitin yan. Napaisip pa ako dyan.
Puro mix budbod. Ayan, mix budbod. Yung ito yung ito yung budbod ni ano ni Toan.
So,
Oh, ano, ano masasabi mo sa mix budbod to?
kulang, kulang ng ano to. Parang ang dami nito yung ano.
Kulang na.
Oo, marami talaga yan.
Ang daming manok, baboy.
Kain muna kami mga paps. Kain, kain muna. Update na lang pag pauwi. Shout out to. May gusto ko shout out.
Wala.
Shoutout niya si ano.
Wala akong sa shout out.
Ano ito? Si Kawasaki.
Oo nga pala, si ano.
<laughs> Oh, shout out mo kasi.
Si... Kawawa tayo, shout out ka.
Oh.
Ina ka, puro ka ano, wala kang...
Bumiyahe, ano ka ba naman?
Nga iba.
Hindi mo lang pang boundary.
Oh, ayan mga paps, pauwi na tayo. Tapos na tayong kumain sa B N K.
Ayan.